Hello guys. Meron po tayong bihag. Di akin ito. Kaya nga bihag po. Ayan, napakagandang cock. Ito po, napakaganda po nito. Dalawa po ang singsing niya. Dalawa ang singsing niya. Kanina naman ito. Hindi ko alam kung original to o legit ito na PHA. Ano ito? Ang lakas, grabe. Ganda po ng katawan. Napakain ko na ng mga magwa 1 week na sa akin ito. Nung dumating payat, ngayon napakataba na. Pinataba ko, pinalakas ko. Ano ba tawag dito sa kalapati na to? Whiteflight kung tawagin nila. Ganda po, ang lakas. Magandang ibon po. At yan po. Sino man po may-ari nito, eh, papakawalan ko. Good luck sa may-ari. Sana bumalik sa kanya. PHA po ito. 2018 yung isa. All bird na. Oops. Yung isa naman. PHA din, kaso 2014 naman. Parang hindi magulo. Parang breeder na lang ito siguro. Ganda. Sige guys, alpasan natin. Kasi baka bumalik na sa may-ari ito. Swerte niya. At good luck. Hindi po tayo nag-alaga ng hindi atin. Ayan guys ha, papakawalan ko na. Okay. Yan po. Sana makauwi sa may-ari. Yun lang, shout out. Shout out sa mga ano, good luck. Salute.